Meron nagtanong sa atin, paano daw ba gumaling sa pag-wiring ng motor? Alam niyo mga bro, ayaw ko sanang sagutin ito kasi lalabas, magaling na talaga ako, ano. Okay mga bro, so ang sasabihin ko sa inyo, bibigyan ko lang kayo ng mga tips kung saan kayo po pwedeng mag-umpisa para mas matutunan nyo yung pag-wiring or yung mga wiring color coding ng function ng bawat brand ng motor. Kasi bawat brand mga bro ay magkakaiba po yan ng color coding, bagaman pare-parehas ang function ng mga parts like stator, CDI, regulator rectifier. So pare-parehas ang function nila pero iba-iba po sila ng color coding. Okay? So yan, bago natin umpisahan mga bro, yung ating tutorial ngayon or yung tips, huwag niyo po kalimutan mag-subscribe para po lagi kayong updated pag mayroon po tayong mga panibagong videos na mga i-upload. So tara! Okay mga bro, so ulitin ko ang topic natin. Ang topic natin, paano ba gagaling sa pag-wiring ng motor? Okay mga bro, usapang wiring ng motor, ano? So papasok na dyan yung Honda, yung Kawasaki, yun lang naman kasi ang mga basic na motor dito sa atin sa Pilipinas. Or mayroong mga ibang brand na motor na gumagamit yung may mga kaya lang, ano. Dito sa atin, yung mga Rusi, mas madami yung mga Rusi, mga China brand, Racal, Rusi, Sim. Yan. So para dun sa nagtanong at para dun sa mga magtatanong or baka gusto nyo rin itanong yung ganito, paano gagaling sa pag-wiring mga bro? So ang tips ko sa inyo, wag muna kayong pumunta dun sa mga ano, dun, wag muna kayong mag-umpisa dun sa malalalim or sa medyo hindi pa abot ng kaalaman kasi iba-iba naman yung kaalaman natin mga bro. Ang lagi kong sinasabi sa inyo, mag-umpisa kayo sa basic. Ano? Ang unang-una nyong pag-aralan mga bro is kung paano gumamit ng test light. Alamin nyo muna yung function ng test light. Paano ba alamin yung positive tsaka yung negative sa motor. Okay? Kasi kapag ka nalaman nyo mga bro yung paggamit ng test light, alam nyo ba, kahit hindi nyo kabisado yung color coding ng motor, may idea kayo sa function ng test light. Mga bro, napakadali or mas madali mag-wiring ng motor kahit hindi nyo kabisado ang color coding. Okay? Test light tsaka tester mga bro. Yung dalawa na yan, kabisaduhin nyo muna. Mayroon akong tutorial mga bro, ano? Mayroon akong tutorial kung paano gumamit ng test light, paano gumawa ng test light. Meron tayong tutorial kung paano gumamit ng digital na multimeter tester. Meron tayong tutorial kung paano gumamit ng analog tester. So, yung dalawa na yan mga bro, yan muna yung kabisaduhin nyo, ano?
Bago kayo pumunta dun sa mga troubleshooting ng mga stator, ng rectifier, ng CDI. So napakadali kasi mga bro i-wiring yan kapag kabisado nyo maggamit ng test light. Tapos, isunod nyo na dyan yung ito kasi mga bro sa akin, yan kasi, hindi ko na siya halos inaral kasi nung bata pa ako mga bro, or nung high school pa lang ako, nagwa-wiring na talaga ako sa bahay, mga electrical. So, pamilyar ako paggamit ng tester tsaka ng meger. Ang meger kasi mga bro sa electrical, ano yan, para siyang tester. Tester nga siya, pero ang tinetest niya is yung insulator or yung balot dun sa wire. Sa tester naman, yung maraming function kasi ang tester mga bro, pwede yung pang-check ng mga electronic na parts, kagaya ng mga transistor, ng diode, ng capacitor, pwede rin siyang pang-check ng resistance. Pinaka-basic mga bro is yung test light. Ang test light kasi pwede niya i-check kung nasaan yung negative, nasaan yung positive, nasaan yung walang supply, nasaan yung putol na wire, kayang i-check mga bro ng test light. So kung ako sa inyo mga bro, kung gusto nyo matuto sa pag-wiring talaga mga bro, kasi hindi ka gagaling sa pag-wiring, hindi ka naman matututo or hindi ka masasabing magaling sa wiring kung hindi ka marunong gumamit ng test light. Kasi mga bro, napakahirap na gumaling ka sa pag-wiring na hindi ka maalam gumamit ng test light kasi mahirap hulaan eh. Paano mo masasabi na halimbawa, galing dito, pagdating dito, putol pala sa gitna, paano mo malalaman? Oh, mayroon mga ibang paraan, pero napaka-basic mga bro, napakadali hanapin yung kung meron po kayong test light or maalam kayo gumamit ng test light. Yon mga bro, ang una-una yung pag-aralan. Tapos, hindi nyo naman namamalayan mga bro, makakabisado nyo ang color coding ng wiring ng Honda, ng Kawasaki, ng Suzuki, ng Yamaha. Mga bro, maliwanag tayo dyan ha. Ulitin ko, unang-una yung pag-aralan dyan, yung paggamit ng test light tsaka ng tester. Kasi, magpapawiring sa inyo mga bro, ay, papawiring sa inyo, boss, pawiring ako, nawala ng busina. Isang switch lang yon. Boss, nawalan ako ng signal light, switch din yon. Boss, nawalan po ako ng brake light, switch din yon. Yung brake light, yung tail light, yung switch, yung high and low, puro switch yan mga bro. Walang pinagkakaiba yan. Yung signal light, nasa 3-way switch siya kasi meron dalawang function. Pero pare-parehas lang din. Kapag ka maalam kayo gumamit ng test light, ay check nyo lang mga bro, napakadali lang. Tapos, isunod nyo nang aralin mga bro, yung wiring, yung sunod-sunod ng motor. Ano ba yung pinakauna? Stator, ano ba yung function? Yung rectifier, ano ba yung function? Yung dalawang wire ng battery, saan ba nakakabit?
Yung main, yung ignition switch, saan ba nakakabit, ilang wires ba, yan. Yan mga bro, sunod-sunod yan ang matututunan yan. Okay, para doon sa nagtanong, sana bro mayroon kang natutunan or sana naintindihan mo yung ibig kong sabihin, ano mga bro. Kasi yung katagalan habang gumagawa ka ng motor, makakabisado mo, hindi mo na mamalayan, nakakabisado mo na pala yung mga function, yung mga wirings, yung mga color coding. Isang tingin mo pa lang sa wire, alam mo na kung saan papunta. So hanggang dito lang yung video natin. Magandang araw sa inyong lahat. Tuloy lang kayo mga bro. Ano? Kaya tayo mga bro gumagawa ng tutorial para doon sa mga gusto matuto at doon sa mga gusto makatipid. Kaya tayo gumagawa ng tutorial. So, ayan mga bro. Siguro hanggang dito lang yung video natin. Sana mayroon po kayong natutunan. Tapos kung meron kayong gustong topic at kung meron kayong hindi naintindihan, huwag niyo pong kalimutan i-comment at sasagutin natin yan. Alright, peace yo!